Sa mga itinagong kayamanan ng mga Hapon, mga Japanese Imperial Army sa kabundukan ng Pilipinas, may mga sign, markers, palatandaan ng kayamanan na letrang C. May dalawang kahulugan ito. Ibabahagi ko sa inyo ang dalawang kahulugan ng letter C na marker. At idagdag natin ito pong nakakuha ng parang mga bilog-bilog na bola na may laman daw na ginto. Kaya tutok po kayo, panoorin po ninyo hanggang sa matapos ang bidyong ito.
Hello, mga ka-TH. Ito ang ating nahanap ngayong araw. Bilog na bato. Tatlong bilog na bato. May laman po ito, mga ka-TH.
Magandang araw po sa kanilang lahat. Maayong adlaw sa inyohang tanan diha sa Kabisayaan ug Kamindanawan. Naimbag na aldaw kadakayo amin mga kakabsat tayo nga mga Ilocano. Mayad na adlaw gid sa inyo tanan dira, mga kauturan nakon nga mga Ilonggo sa Iloilo kag Bacolod, no, sa Visayas. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Luzon, Visayas, Mindanao, tayo na naman po ay magbabalik sa isa na naman pong nakakamanghang topic tungkol po sa Yamashita Treasure Hunting, no? At ang ating napiling topic nga ay tungkol po dito sa dalawang kahulugan ng letrang C, palatandaan na letter C sa Yamashita Treasure Hunting. Kaya panoorin po ninyo hanggang sa matapos, ha. Huwag kayong kukurap sapagkat napakaganda po ang ating pag-uusapang topic. Pero bago yan, tayo po muna ay magpapasalamat sa lahat po ng ating mga tagapanood, mga subscribers, bashers, haters. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagsuporta sa aking mga videos, no? At yun nga, diretso po tayo sa ating topic po na ibabahagi sa inyo sa araw po na ito tungkol nga po dito sa <clears throat> dalawang meaning ng letrang C. Pero bago yan, tayo po muna ay may ibibigay sa inyong impormasyon, no, tungkol po doon sa <clears throat> nakahukay na ng posibleng treasure na naman, no? Ito ay nasa Luzon, di natin babanggitin yung lugar. <clears throat> At ito ay nasa bilog-bilog, no? <clears throat> Bilog-bilog na mga clay, no? Parang mga bola. At sobrang dami. Nahukay po nila ito sa lalim na 30 feet, no?
At ang alam ko ito ay sa kabundukan ng Benguet, no, mga ka-treasure hunter. <clears throat> 30 feet, tapos mga bilog-bilog na kulay gray, dark gray, na parang mga bola. At hindi pa nila alam kung ano ang laman nito sapagkat hindi pa nila ito nabuksan, hindi pa binuksan, hindi pa tinesting, no, kung ano ang laman noong pong <clears throat> loob ng parang bola na kanila pong natuklasan. At magdadala daw sa atin ng sample. I-check daw natin ito kung ano ang content noong bilog-bilog na parang bola, no? <clears throat> Lingid po sa ating kaalaman, sa inyong kaalaman na mayroon din pong mga nakakakuha ng mga ganitong klase pero maliliit. Ito po ay sa Mindanao, no? Kung di tayo nagkakamali, kung dito Cagayan de Oro, Iligan, no? Bukidnon, ito pong mga bilog-bilog na parang mga lupa na dark gray, no? Parang abo, na pagbasag nila yung mga maliliit na yun ay may laman sa loob na gold dust, no? Dinurog-durog na gold at inilagay doon, hinalo sa clay. At hindi mapansin ito kapag maitim, kaya nangangailangang suriin, dudurugin at papatakan ng asido para makita natin kung ano yung <clears throat> content ng mga clay na yon. So itong kanilang nakuha, mas malaki nga, parang mga bola ng bata. So mas malaki, may mga malalaki pa. At ang nakakapagtaka nito ay sobrang dami. Kung ito po ay sign lang, markers, no? Hindi sana sobrang dami, pwede lang mga 3 lang, 6, o kahit sabihin na natin 10, no? Pero ito ay bulto-bulto, napakarami. Siguro, sabi mahigit pa sa isang truck ito, more or less, no? Yun ang sabi, mahigit sa isang truck. So ibig sabihin, baka ito po ay treasure na. Eh, kasi lupa lang, hindi naman ganun daw kabigat. Tama-tama lang, no? Parang bato lang kabigat. So pwede kasing gold powder, gold dust, no? Na ihalo and process, no? Kaya swerte kung ganun nga mga ka-treasure hunter, no? So napakaganda yung ating naibalita na naman ngayon sapagkat <clears throat> ito nga ay natuklasan ng ating ka-treasure hunter. Pero bukod dyan, mayroon ding ulitin natin yung nakatuklas din, no, ng Sucker Treasure Deposit. Masasabi ba natin sucker yun, eh, nasa ilalim ng bato? May parang butas din na naka-cave in sa ilalim ng bato. Eh, sucker din siguro yun kasi tinakpan.
O, may butas doon. Doon ipinasok. May mga soccer treasure deposit din na mga nahukay noon, mga nakakuha. Diamonds, may ginto rin, no? Doon nga sa loob ng bato, no, pagbasag. May mga bilog-bilog din na parang mga malalaking bola, no, ng basketball na bato. Eh, noon dito sa Baguio City, sa Teachers Camp Baguio City, nung ginawa yung athletic oval, no, yung pinagtatakbuhan na oval sa may Teachers Camp, ay binuldoser yan nung time pa ni President Marcos. At nung binuldoser yan, ay may nakuha silang parang bola, yung bulldozer na driver pala ng backhoe, bulldozer yon. Nung binasag ay ginto yung loob, biglang nawala yung driver ng bulldozer, no? Tumakas. No, at doon naiwan yung pinagbalutan ng bato, no, na bilog, yung biniyak, nabiyakan nung pinagkuhanan ng gold. Kaya nalaman na gold kasi nandoon yung pinaglagyan. Na bumakat doon yung <clears throat> kulay ginto, no, doon sa loob ng bato na bilog. So totoo talaga na may mga laman din ng mga bato, yung mga bato na bilog ay may laman na gold yan na binilog ng mga Japanese Imperial Army. So hindi lang bilog-bilog na clay, may mga bato din na bilog-bilog, may mga patunay na dyan na nakuha noon pa, no, sa panahon pa ni President Marcos. So ngayon may nakakuha na naman, no, taga-Benguet din, no, tatlong bola daw ito na nadetect niya, no. Ito po ay vlogger, Facebook vlogger, pero pwedeng kapanipaniwala, no, ito pong kanyang nakuha. May video tayong ipinaplas kasi nabidyohan ito sa screen. At ito nga malalaking parang bola, no. Posibleng totoo yung kanyang sinasabi. Maaring may laman yung parang bola na bato na ito, no. Tatlo sila, parang Doremi, at gold daw sabi niya ang laman ayon po doon sa kanyang metal detector, no. Kaya swerte niya, no. Sana ay yumaman siya at makatulong sa mga mahihirap sa atin pong mga kababayang Pilipino. So diretso po tayo, no, sa ating pong topic. Pasensya na at nakapagkwento na naman tayo tungkol sa mga <clears throat> nakakuha, no. Napakaganda kasi yan kasi para ma-encourage tayo o magkaroon tayo ng gana, no? Eh, hindi lang puro bato ang ating makikita, kundi makakita din tayo, magkaroon din tayo ng idea tungkol sa mga pinagtataguan ng mga na-recover.
So dumako na tayo doon sa atin pong topic, no, tungkol doon sa dalawang meaning ng letter C, no? Marami ito, mga ka-treasure hunter sa buong Pilipinas. Ito pong mga sign markers ng Yamashita Treasure na letter C. Kahit ako, nakakita na ako ng mga letter C, no? Mga batong pormang letter C, ano ang meaning nito? Kailangan yung letter C ay always, no? Kung ano yung nakikita natin, paano isinulat yung letter C, mula sa kaliwa, papunta sa kanan, ay yun po yung tinatawag na legit marker na letter C. Kasi may mga letter C na nakataob, no? Mayroon namang nakamula sa kanan papunta sa kaliwa. So iba din ang meaning nun. So kailangan yung letter C na ating ibinibigay ay letter C talaga. Mula sa left side papunta sa right side, letter C. So dalawang meaning ng letter C sa Yamashita Treasure Code, no? At ito ay napakadami natin makikita na nakaukit sa mga bato, mga ka-treasure hunter. Mga bato, makikita natin may mga nakasulat na letrang C na ang ibig sabihin una, no, ay ang hahanapin natin ay tunnel, no? Pag ang letter C ay nakaukit sa bato or batong letter C, basta letter C siya na parihas doon sa ating sinusulat, yan po ay nagpapahiwatig ng mayroong tunnel sa lugar kung saan siya naroon. So hindi ibig sabihin na automatic diyan sa ilalim niya ay tunnel kaagad. So, hahanapin mo pa yung tinatawag na entrance, no? No, entrance. Ano naman ang mga sign ng entrance, no? May mga square, no? Pag entrance, square na bato, no? Malapad, square, parang pintuan din, kwadrado na bato. Mga pintuan ng tunnel yun, no? Sa ilalim. Siyempre, pag pintuan, may kwarto yan. At doon sa kwarto, nandoon ang Yamashita Treasure, yung pinaglagyan ng kayamanan. So yun po yung una, no? Tunnel. So alam ko na napakarami pong mga nagtatanong, nagpapadala ng mga video, mga larawan, dito po sa letter C, no? At ito nga ay tunnel, no? Kapag nakakita tayo, hanapin ninyo yung tunnel, no? Ito ay sinaraduhan, tinakpan, pero pag letter C, minsan may maliit na lagusan tapos malaki na sa loob, no? Parang entrance lang ang maliit, tinakpan lang yun, pero open dun sa loob, may kwarto dun sa loob. Yun po yung letter C.
Din sunod, pangalawang meaning ng letter C. Oh, letter C, ang ibig sabihin ay under, no? Ibig sabihin, under, wala naman siyang sinabing treasure, treasure eh. Under. Sa ilalim daw. Ano yung sa ilalim? Di siyempre, treasure yun. Ano ang tinutukoy niya? Siyempre, kodigo ito ng Yamashita Treasure. Ang ibig sabihin, ang sinasabi niyang under ay yung itinagong sikreto, no? Posibleng may inilagay na box doon sa ilalim, may kwarto-kwarto sa ilalim, may sikreto sa ilalim na itinago. Sa lalim ay depende naman yan sa mga markers na nakatago doon sa ilalim kasi may mga makukuha kayong mga sign dyan. Madetermine ang mga lalim sa mga arrow, no? Mga arrow, kasi ang arrow pagka mahaba yung buntot, malalim pa yan. Pag maiksi ang buntot, hindi ganun kalalim yan. Pwedeng mag-abang ka ng mga sign na naman, baka nag-drip siya, no? Baka nag-drip kasi ang iba sink lang ng sink, no? Pailalim ng pailalim. Hindi alam, may mga arrow na pala na paside, no? At mga 30 meters mula doon sa mga marker sign, gumapang pa. At doon itinapat sa walang sign sa alanganing lugar. Then paatras sila, tinakpan, walang sign, no? Maliban sa mga color coding ng lupa, ay nandoon ang Yamashita Treasure. Minsan ganun katindi, no? Pumailalim, gumapang, no? Yan po ang teknik ng mga Hapon. May mga sigsag, no? May mga letter L, may mga letter C, no? Napakaraming style ang mga Japanese Imperial Army na dapat nating masundan. So, dalawa lang kasi ang nakalagay sa Yamashita Treasure Code, no? Pagdating po sa mga letter C na mga sign markers. Tandaan po natin, no? Ito ay ang tunnel at saka under, no? So, dalawa lang. Pwedeng direkta sa ilalim, under daw. Pwede rin namang tunnel sa paligid. Dalawa ang prospect natin dyan sa letter C na mga sign na ng Yamashita Treasure. So tandaan po natin ito, napakahalaga po na mayroon tayong alam tungkol po sa mga sign markers para po hindi tayo maligaw, hindi tayo magsayang ng panahon sa paghahanap po ng itinagong kayamanan ng mga Japanese Imperial Army. So yung mga letter C na iba ang posisyon, no? Iba ang mga itsura, may mga dot, iba din ang mga meaning yan. May mga tunnels na yan pagka may mga dot, no? Mayroong dot sa labas, labas ng tunnel, Dot sa loob, sa loob ng tunnel. So depende kung saan banda ang dot, puro tunnels ang halos karamihan ng mga may dot na letter C. Mayroon naman distansya, no? Ilang spoke, ilang meters, letter C na may mga dot, no? Distance ang ibig sabihin nun, mga layo ng treasure mula sa mga sign markers. So ang mahalaga, itong letter C na dalawa ang meaning, dapat alam natin ito, mga ka-treasure hunter. So hanggang dyan na lamang po, maraming maraming salamat po. Sana po ay nakapag-ambag na naman tayo ng kaunting kaalaman tungkol po sa mga sikreto ng mga Japanese Imperial Army na itinago po dito sa buong bansang Pilipinas, no? At kung mayroon po kayong alam, no, may na-recover kayong Yamashita Treasure, no, may kayamanan kayong nakuha, nahukay, ipadala nyo ang <clears throat> video sa atin pong Messenger para po mai-share natin, maipasa natin ang impormasyon na yan. Huwag lang kayo magpakilala, huwag lang kayo magpalabas ng inyong mukha para hindi kayo ma-identify, no? Huwag kayong mag-alala, hindi kayo matutukoy. So hanggang dito lamang po, no? Maraming maraming salamat po. Hanggang sa susunod, ito po ang inyong ka-treasure hunter. <clears throat> Nagsasabing kapag tayo po ay naghahanap, tiyak na tayo ay makakahanap.